Tinawag po nilang Duterte Bill. Inihain po ito Senadora Imee Marcos. Papatawan po ng mabigat na parusa ang sinumang sangkot sa ganitong mga hakbang.
Ang uh, hinihintay nyo sa SONA?
Well, uh, actually, ang hinihintay ko po ay yung mga dapat sabihin kasi State of the Nation Address, ipapahayag ng Pangulong <clears throat> Bongbong ang uh, kalagayan ng uh, ating bansa sa loob ng nakalipas na ilan ba?
Mhm.
Tatlong taon.
Bakit?
Oh.
Uh, kinakailangan bang marinig nyo lang sa kanya? Hindi ba nyo alam kung anong kalagayan ng ating bansa?
Ah, well, at least may idea naman kami. <laughs> May idea po kami.
Eh, hindi, bukod doon, Sen, ay sa SONA rin kasi binabanggit ng Pangulo kung ano ang kanyang natatanaw eh.
<laughs> Oo.
At kung paano tayo pupunta doon sa natatanaw niya.
Oo.
Mga
Oo.
Hindi, kasi ako, ang pagkakaintindi ko, uh, state of the nation.
policy statements.
Mm-hmm. Opo, kalagayan, estado.
So, pagka ganun, <clears throat> ang mas importante, ano ba lagay ng ating bansa ngayon?
Mm-hmm.
Walang kinalaman kung anong gagawin mo kasi kailangan yun munang kalagayan ng bansa natin, ipakita mo. Kumbaga sa tao, uh, tayo ba'y talagang maganda ang ating tayo ngayon? Yung katawan ba natin ay malusog na malusog, di ba?
Opo, opo.
Wala ba tayong nararamdaman dyan kahit na katiting na arthritis lang o rayuma, ganyan.
Oho.
Kailangan kasi tingnan mo yung buong katawan ng tao.
Tama po naman, oho.
Kaya nga kapag ikaw ay nagpa-check up ngayon, eh, yung kabuuan, anong tawag doon? Meron tinatawag ngayon, buong katawan mo, eh, titingnan eh.
Oo. Ah, opo, oo.
Di ba?
Executive check-up.
Executive.
Executive check-up.
Magkano siya? N M R I.
Sa ngayon, eh, may sinasabi pa nga sila, yung bansang Singapore daw, eh, puntahan ngayon ng mga tao na talagang gustong makita talagang kalagayan ng kanyang pangangatawan, yung kalusugan.
<laughs> Oo. Opo.
Magmula sa bumbunan kanya hanggang sa, hanggang sa talampakan, kailangan ipapasok ka sa isang ano eh, sa isang uh, aparato.
Talampakan. Mm. Isang aparato, no? Mm-mm.
Na yung aparato na yun, eh, titingnan ka. Makikita lahat. Gan- ganun na SONA, yun na nga.
Oo.
Ipakikita niya ngayon, anong kalagayan ng ating bansa, di ba?
Uh,
Di ba? At kinakailangan yung pagsasalita na yon, yung pag-uulat na yon, eh, may, kalap, may kalakip na pagpapatibay.
opo.
Di ba? Hindi, hindi importante sa akin kung ano yung gagawin. Maraming, maraming nagsasabi, ganito naman ang gawin. Ang daming development plans eh.
Opo.
Di ba? Three-year development plan, five years, di ba? Eh, wala namang masyadong uh, nasus... Ang gusto ko malaman, pag sinabi mong State of the Nation Address, SONA.
Opo.
O, hindi sana, di ba? SONA.
<laughs> Nagiging sana ho eh. Oo.
Kung sana, madali yun eh.
Mm.
Sana walang karamdaman ng ating bansa.
Di ba?
Opo.
Sana ay nakakakain lahat ang tao. Wala sanang nagugutom. Di ba? Yun ang gustong marinig ng
Oo.
Mhm.
taong bayan at mapatibayan. Yun ang alam ko. Ewan ko sa inyong dalawa.
Totoo. Hindi, eh, ang punto nga nila ngayon kung yung walang gutom program ay talagang bubuhusan. Una, bubuhusan daw po ng pondo.
O, hindi tama yun.
Oo.
Pero yun, gagawin mo sa mga susunod na mga panahon. Ang sinasabi ko, yung kalagayan ng bansa ngayon, kinakailangan iulat mo na mabuti.
Estado ngayon. Opo.
Kumbaga sa larawan, ilarawan mo, ikwento mo, patibayan mo na ito po ang kalagayan ng ating bansa ngayon.
Nako, oo.
Nagkano ba ang utang ng bansa mo ngayon? Labimpitong trilyong piso.
Labing pitong trilyon.
Pakalaki.
At mangungutang pa raw tayo ngayon, Sen, ha?
O, eh, teka mo. Hindi, kaya, kaya nga, ang gusto kong, gusto kong malaman, <clears throat> maipaliwanag mabuti, maipakita sa tao, ang kabuuan ng kalagayan ng bansa mo. Kung kinakailangan isa-isahin mo, di ba?
Mm.
Yung mga sektor ng ating ekonomiya.
Mm.
Meron kang agriculture, meron kang transport, di ba? Lahat gusto ko ipakita mo.
Oho.
Kung ba dapat dumaan ka talaga sa aparato, makita yung kabuuan ng pangkalusugan ng isang katawan ng tao.
Ayun. Pagkatapos mo nagpa-executive check, uh, check-up, dapat may result. Ito po ang resulta ng iyong executive check-up.
Na yun nga, anong gagawin? Di ba? Anong gagawin mo ngayon? Kaya nga meron kalistahan ng ano eh, di ba?
Oh. Opo.
Oo, eh, <laughs> ako nga eh, nagpa-check up ako dyan.
Mm.
Ah, oo nga po pala, oh.
Eh, sayang yung kasing ano eh. Eh, nakikita ko yung nasa Congress pa ako noon.
Mm-hmm. Opo.
Eh, mag-i-expire yung <laughs> mag-i-expire yung aking, anong tawag ba ron? Kokoped ba yun? Ha?
Ah, yung insurance po.
May insurance kami.
Oo.
Sayang naman ito, June thirty ang expiry.
Opo.
Aha.
Opo.
Eh, di, pagka ginamit ko ng June thirty-one, wala naman June thirty-one eh.
Wala, wala po, wala.
Expired.
<laughs> Hanggang, hanggang June thirty, eh di, sakit pa yung loob ko magpa-check up eh.
<laughs> Opo.
No?
Mm-hmm.
Pero kinakailangan eh. Nagpa-check up, executive check up. Then na-cover. Sige.
Mhm.
Oh, eh, ito ay kaya sakit mo, di ba?
Opo.
Uh, ganito yung kakainin mo. Ganun na yan eh.
Opo, oh, may
Yes.
Ba, nagsisi, nagsisimula siya ng ano, nagsisimula siya magsabi ng kakainin ko.
rekomendasyon yan. Opo naman.
Mm.
Kasi po kanya, yung mga diabetic.
Mm.
Teka muna ka ako. Hindi mo ako diabetic ah.
Aha.
Oo.
Ah, at, o nga po pala, ah, ano ba akong tinitingnan mo? Yun ang sabi nga, yun ang sabi sinasabi ko eh. Di ba?
<laughs>
Bakit simula na salita mo diabetic? Ako ba diabetic? Nakita ko yung report, di naman ako diabetic eh.
Oh, pinakakaba mo pa. <laughs>
Kumbaga sa, kasi po, ganito po yung, ito po ang kaka, dietitian ito eh, narap ako.
Opo. Opo.
Ah, okey, oho.
Kung hindi po niyo maiiwasan talaga ang baboy, uh,
Oo. Sinlaki lang po ng posporo kakainin niyo. <laughs> Yung box ng posporo.
anong silaki? Kalahati ng posporo.
Ah, ganun ba? <laughs> Uh, tatakawin lang pala kayo eh.
Ha? Yung, yung, yung,
Magpalit na kayo ng doktor. Senator. <laughs>
ah, uh,
<laughs> Uh,
ayun, kaya, kaya natin inexplica ng ganito, importante, importante, maintindihan ng tao, ano ba yung SONA?
Aha.
opo.
Sabihin mo muna, ano ang tunay na kalagayan ng ating bansa?
Mm-mm.
Kailangan eh, yung tunay na kalagayan, kaya, kaya medyo may sakit ang kalagayan, sabihin mo, sapagkat doon mo lang magagamot kung, eh, di ba, kung ita, <clears throat> itatago mo sa sarili mo, alam mong may sakit ka, pagkatapos magsisinungaling, hindi, hindi mo ma, hindi mo magagamot ang sarili mo.
Oho.
Ah, totoo.
Opo.
Kaya kailangan magpakatapat tayo. Ito po ang kalagayan ng ating bansa. May problema tayo rito, may problema tayo rito.
Mhm.
Pero dito po medyo okay naman tayo. Yung mga kuko ng paa natin po ay matutulis po.
Oho.
Malulusog ang kuko natin.
Mhm.
Kailangan lang pong gupitan.
Ayan, oo.
Ano, ah?
Yan ang solusyon, ano ha?
Yung ngipin po natin eh, naagnas na po.
Oo.
Puro gilagid na lamang po tayo. Medyo mahirap po yun, di ba?
Nako po. Oho.
May osteoporosis ka.
Aha.
Nako, may problema sa buto.
So kinakailangan, huwag ka lang kumain ng ganito, kinakailangan magpa-inject ka pa.
Oho.
Mm.
Mamili ka, kanya, dalawang kaparaanan pagka osteoporosis. Kunyari, yung backbone ng ating economy, agriculture,
Oo. Yan.
Yan.
Mhm.
matindi. So sabi ng doktor, boss, may osteoporosis.
Nako po.
Ano po ang kailangan? Ito po, uh, meron po kayong, ano na yung iniunom para to, ano yung mga buto?
Calcium.
Calcium, opo.
Oo, oh, ito po, pampakalsium ito.
Calcium supplement, opo.
O ano ito? Oh, twice a day po ito.
Mhm.
Mm-mm.
Okay. Eh, ito naman po.
Inom po kayo ng gatas.
Eh,
<laughs> Pang-calcium po yan, oh.
<laughs> eh ba't po kasi nawalan kayo ng... Eh, kasi po dahil sa hirap po ng buhay, well, hindi ka man lang makainom ng gatas.
Oo.
So kaya siguro yun po ang na-harvest po ninyo.
Mm.
So, meron po kayong iinumin twice a day.
Aha.
Pero kailangan po suplementahan yan para po yung mga buto nyo lumaki ng konti at tumigas yan. Okay?
Ayun. Aha.
Mamili po kayo sa dalawang kaparaanan. Ito po, iinom pa rin kayo once a week for three years. Sasabihin niya sa'yo.
Nako, oo.
Oh.
Pero para hindi naman kayo masyadong, ano, meron namang injection, minsan lang, once every six months, mamili ka.
Mm-hmm. Ayun.
O ganyan talaga yung SONA, alam mo yung sakit, alam mo kung saan ka malusog, etong kalagayan natin, alam natin anong gagawin natin.
Mm-hmm. Mm-mm.
Oo.
So yun ang perspektiba natin, Jen.
Totoo. Eh, ngayon daw po, ang kakulangan natin eh, salapi, sen. Kulang tayo ngayon sa pera sapagkat six point seven trillion point, point, point something ang ating kinakailangan budget. No, so na, sa
Mm-hmm.
Mm.
twenty twenty-six, twenty twenty-seven, kaya ang ating mga perang nasa bangko na.
Eh yun na nga yung sinasabi natin eh. May deficiency ka sa iron na kaya nga nagkaganyan ka.
Opo.
Bakit ka napunta dyan?
Yan, opo.
Bakit ka, ano bang ginawa?
Oho.
Ba't ka napunta dyan?
Oho.
Aha.
Oh, ay sinasabi kasi na kung minom ka kahit na, kahit gatas lang ng, di ba?
Opo, oh, na mayaman sa calcium eh, para...
Ay wala kang iniinom, pinabayaan mo yung sarili mo. Eh tatanungin, ba't mo pinabayaan ang sarili mo?
Ayun.
O, siya, kulang tayo sa salapi.
Mm-hmm.
Oho.
Kulang ka sa iron, di ba? <clears throat>
Ako, isa sa solusyon daw po dyan, Sen, para makakuha tayo ng malaki-laking pera, ay uh, i-tax natin pati yung mga pera nakatago daw po sa bangko.
I-tax natin.
<laughs> twenty percent, malaki-laki din daw makukolekta. Mga magkano?
Yung, yung interest lang naman.
O yun nga, yung interest.
Interest, oo.
Magka, ang balit, magkano yon?
Ng time deposit. Oo.
Mga sa loob ng tatlong taon, mga six, ano, six point five billion? Yung computation natin kahapon.
Ah, yung gustong makolekta nila.
O, makolekta nila.
Oo. Mm-mm.
Mga...
Eh kasi pinararami, pinalalaki yung pilit yung uh, budget natin.
Opo.
Itong budget natin ngayong taong ito, twenty twenty-five, six point three five, six point three two five trillion.
Oho.
Mm-hmm.
O pagkatapos ng SONA, ang pag-uusapan na naman yan, yung twenty twenty-six, six point seven blah blah blah.
Yes po, oo.
Mas malaki na.
O, eh, eh, ang tanong ngayon dito, bakit kasi, <laughs> bakit kasi pinipilit ninyong palaki ng budget?
Mm-mm.
Wala naman kayong, wala naman kayong pagkukunan, di ba?
Oo.
Eh, mangungutang tayo.
Oho.
So kung six point, eh, dito lang sa six point three two five trillion eh, ang uutangin mo one point five trillion. Di ba?
Opo.
Ngayon, para lamang ma, maitaguyod mo ang taong ito, no, sige, one point five trillion, hindi man pinag-usapan natin, ano yun, katumbas ng two hundred, two hundred billion per month or four hundred billion per day or one hundred seventy million per hour.
Naku, ang laki.
Ang tanong, eh ba't kasi kina <laughs> ba't kasi kinakailangan? Oy, parang, mal- para, parang maliit na pamilya ka lang eh.
Mm-mm.
Magkano ba ang kita natin? Ah, oh, alam ba, tinanong ni Missus Subarjaga.
Oo. Sa loob ng isang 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 buwan.
Mm-mm.
Opo.
Oh, si, si Jen naman kasi, tinanong niya, nakita niyo, yung budget ng asawa.
Yung, opo, oo.
Eh, bakit ang budget natin eh fifty-two thousand per month? Eh,
Mm-mm.
Oh.
alam mo naman ang sweldo ko eh, nasa...
five two.
<laughs> Ha?
five two, fifty-two. <laughs>
Ang ibig ko sabihin, eh di huwag kang mag-budget nang, nang, la, nang hindi mo na...
Oo nga. Oh. Labis sa kinikita.
Nalabi sa kinikita, parang, parang, parang hindi naman makatwiran yun eh, di ba?
Opo.
O ngayon, dinagdagan mo lalo, six point seven trillion. So pagpalagay mo, pagpalagay mo, fifteen percent yun ang G D P, kamo. O kinakailangan ng economy mo ay yumabong, palagay mo siguro mga thirty-nine,
Oho.
thirty-nine trillion, whatever. O so kung, kung ang projection mo, ang ating ekonomiya ay lalaki lang four percent next year.
Mm-hmm.
Opo.
Hindi kaya yun eh.
Oo.
Saan mo kukunin?
Hindi ho.
Mangungutang ka na naman.
Utang nga ho talaga.
Oho.
Mm.
Pagkatapos yung inutang mo, ikukurap naman.
Yun lang.
Ayun lang. Oho.
O, eh, yan ang pag-uusapan. Yan ang, kaya nga, hindi, hindi ko, madaling bang gawin? Madaling gumawa ng budget eh.
Oho.
Madali naman kumuwenta niyan eh. Pero kung hindi mo naman maipupundar talaga, Mangungutang ka lang. Hindi naman nakakabuti sa atin.
Oho. Nako, well, eh, tignan natin, Sen, ano?
Oh.
Mamaya, mayroon tayong uh, mapag-uusapan pa ukol sa mga bagay na yan. Uh, nabalitaan ba, Nelson? Ano ba yung sinasabing uh, P R R D Act? Ito daw po'y uh, isang batas.
Ah. Panukala
Panukala ito, mm-hmm. Panukalang batas eh.
ni Senador Imee Marcos.
Oho.
Na?
Ito ay Senate Bill number five five seven.
Ayan, ano bang laman yan?
Ah, ito po ay panukala na gawing krimen ah, ang isang, kung tawagan ay extraordinary rendition, na ang isang Pilipino ay itatransfer o dadalhin sa isang ah, bansa, isang foreign ah, country na walang consent o pahintulot ng alinmang hukuman sa Pilipinas.
Okay.
Parang yung nangyari po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi nila sa, sa dahig kahit wala namang pahintulot o hindi naman ipinagpaalam sa hukuman ng Pilipinas.
Ah, oh. Okay.
Gagawin itong isang krimen. Pagka ginawa at ikaw ay napatunayan nagkasala, maaari kang makulong ng mula anim hanggang dalawampung taon.
Wala pa ba tayong batas tungkol dyan?
Eh, wala pa kasi nga nadala si uh, first time eh.
Ah, ganun ba?
Oo.
Wala ba ng batas sana nagbabawal sa ganun? Sabi ng,
Hindi, meron tayong batas pero hindi direktang ganyan ang sinasabi.
Mm-hmm.
ah, kaya pala.
Halimbawa, talaga bang merong, meron siyang hinihain na ganyan?
Oo.
Meron po.
May ito po, ito. Ito pa yung
Eh
Opo.
nakikita.
kasi,
Opo. Oho.
kung titingnan mo, merong Republic Act ninety-eight fifty-one.
Mm-mm.
Opo.
Ang sinasabi, yan ay is about international crimes.
Yes.
Mga genocide and, ha- and other high crimes, sabi niya.
Opo.
Lahat ng mapapatunayan na nagkasala ng krimen na binabanggit sa batas na ito ay uusigin dito sa ating bansa.
Mm-mm.
Mm-mm.
Ang jurisdiction dito.
Oho.
Dito.
So hindi mo na kailangan yun.
Mm-mm.
Okay.
Sapagkat magkakasala ka rin sa batas na yun eh. Hindi lang tinupad eh. Kaya nga tama naman yung ginawa nila na nagsimula sila sa investigasyon.
Ah.
Hindi ko naman alam kung tatapusin ba yun o hindi. Yun ang problema ng mga kumisa nag-iimbestiga eh.
Ah. Oho.
Mm-mm.
Mag-iimbestiga ka. Pagkatapos eh, bigla naman, bigla na lamang iaatras o bigla na lamang mawawala. Hindi naman nagpapaliwanag kung ano nangyari eh.
Oho. Ayun na nga.
Ma, ma, sa kamara ganun din.
Walang... Oho.
Kung minsan magtatanong ka, o ba, bakit tayo to? Sir, magtanong na lang po kayo sa taas. Puro ganun eh.
Mm-mm.
Hindi nga, wala ba kayo, <laughs> wala ba kayo paliliwanag? O eh, baka naman sa Senado, boss, uh, tama na yung dalawang ano, tama na yung dalawang uh, hearing.
Uh,
Pwede ba yun? Ako, ako ang record ko, ah, ang hiniring ko sa Congress, Deputy Speaker yun, tinapos ko yun.
Oho.
Kahit na sino pang makialam, mm-hmm. Kahit speaker pa makikialam, hindi, hindi ka makikialam.
Oh.
Tatapusin ko yan. Dapat ganun. Mm-hmm.
Oh.
Para yung tao maniwala, ganito ang, ganito ang pamamaraan.
Opo. Taka, may, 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 may rekomendasyon.
Hindi, hindi ko, hindi ko kinikriticize yung, ano, ah, yung bill na yon.
Opo.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Bakit hindi ko pa nakita yon? Pero sinong mabe-benefit nung, nung batas na yon? Ah, mawalang galang na kanino man.
Oo.
Nangyari kay P R R D lang yun eh.
Aha.
Ilang daan taon bago maulit yun. Ang impo kailangan mag-ano ka ng batas yung lahat mabe-benefit, yung mas maraming mabe-benefit. Ang tinutukoy dito yung pagka, tungkol sa ginawa kay Pangulong Duterte.
Yes. Aha.
Uulitin pa kaya yun?
Ah, mukhang
Kung uhulihin si Senador Bato, doon lang uulitin. Pero hindi pa naman batas yan eh.
mm.
Oo.
ninety-eight fifty-one, okay na yun eh. Di ba? Di ba?
Oo nga po. Nine, ay, ay, tama.
O ilang tao ba ang mabe-benefit sa batas? Palagay mo, o sige, mm. nagtalo-talo kami. Ginugol namin ng tatlong taon.
Mm.
Naisa batas ito.
Oo.
Ano pangalan? F R R D, ano?
F, F, ah, P R R D Act.
Oo. Eh, sino ang uusigin pa maliban kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Opo. Oo. Meron pa kayang mangyaring kagaya niya, no?
Na hindi pagpapaalam sa
Oo.
Oh.
korte.
Oo.
Wala na siguro.
Oho. Mm.
Ah.
O sino nga ang manini, eh, sino makikinabang sa batas na yan?
Oo.
Di ba, hindi ba ang batas national?
Mm.
Opo.
Dapat maraming makinabang. Eh kung, eh kung,
Aha.
Kung isa lang.
wala naman.
<laughs>
Meron pa, eh, tinatanong ko, meron pa ba?
Mhm.
Oo.
Baka wala na eh.
Eh baka naman daw.
Wala nang jurisdiction ng I C C.
Oo.
Mhm.
Magkukusa, mag, mag, ano ba yan? Magyayabang ba yan na mag-i-issue pa ng warrant of arrest?
Mhm.
Oo nga, ano.
Ito sa ano, ba, para sa kabatiran ng ating mga kababayan. Kasi ito magiging laman ng ating uh, Vox Populi.
Ah, yan ba?
Opo, mm-hmm. Para lang ho magkaroon ng kabatiran ng ating mga kababayan, ano ba itong pinag-uusapan namin? Mm. Naihain daw po kasi sa Senado ang tuluyan na pong ipagbawal at gawing krimen ang extraordinary rendition. Ito daw po yung persahang pagpapatapon sa ibang bansa sa isang opisyal o mamamayan ng Pilipinas na inaakusahan sa ibang bansa gaya ng nangyari sa dating Pangulong Rodrigo Duterte nang hindi dumaan sa legal na proseso ng bansa. Ito daw po yung Senate Bill five five two o tinawag po nilang Duterte Bill. Inihain po ito Senadora Imee Marcos. Papatawan po ng mabigat na parusa ang sinumang sangkot sa ganitong mga hakbang. Iginiit po na labag sa saligang batas ang ginawa ng isang opisyal o ng mga opisyal ng gobyerno nang ipatapon po sa International Criminal Court ang dating Pangulong Digong dahil sa umano'y mga kaso ng extrajudicial killings, gayong wala naman siyang kinakaharap na kaso dito sa Pilipinas. Ayan. Umapila naman ang senadora sa Office of the Ombudsman na aksyonan ang mga nakapending na kaso na may kinalaman po sa pagkapatalsik sa dating Pangulong Rodrigo Duterte.